Isang magandang magandang oras po muli sa inyo, mga kaibigan. Saan man po kayo naroroon, welcome po muli dito sa Palatuntunang Kape at Balita. Dito po naman sa YouTube channel ng Radyo Pilipino UK. Pag-usapan ho natin, mga kaibigan, itong ginagawang hakbang ng ilan pong mga dilawan, mga kakampinks. Nag-ano lang naman yan eh. Iisang kulay lang naman ho yan eh. Parang binago lang nila yung kanilang pangalan, ano. Pero from Dilawan, Yellow Tards, eh naging Kakampink ho sila, mga kaibigan. At ang isa sa mga namumuno rito, kape ho muna tayo habang nag-uusap tayo, mga kaibigan, ano? Walang iba kundi yung laging ini-interview ng mainstream media, dati pong Associate Justice ng Korte Suprema. Ito po namang si Antonio Carpio, dating Supreme Court Senior Associate Justice. Pero retired na ito, mga kaibigan. Parang ano kasi ho eh, kinu-question ho nila yung ibinigay o ipinagkaloob ho na Golden Pillar of Law Award po na ibinigay kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Itong mga pinklawan ho na ito, mga kaibigan, o na dating taga-yelo, kinukulayan ho nila ng masama itong ginawa ng IBP. Well, itong IBP ho na ito na sinasabi ko ay yung kanilang branch po nila dyan sa Davao, mga kaibigan. Ito'y bilang pagkakilala o pagkilala doon po naman sa matagal na pagsisilbi ho, bilang abogado nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siyempre, nung maging abogado siya, pumasa siya sa bar, eh, naging abogado siya, naging prosecutor, at 5 dekada nga na naging abogado siya, mga kaibigan. At the same time, eh, naging public servant siya at naging mayor na nga siya noon, mga kaibigan, hanggang eventually, naging congressman, naging vice mayor, and then naging pangulo ng ating bansa. At talagang kinukulayan ho talaga ng masama nitong mga taga-Pinklawan itong ginawa ng IBP o pagkilala sa dating Pangulo. Itong mga taong to parang wala silang konsensya rin, ano ho? Eh, sinasabi nila, lagi nilang bukang bibig na Maka-human rights sila, kinikilala nila ang human rights ng bawat isang nilalang o ng bawat isang Pilipino. Pero itong human rights, itong taong ito, 80 anyos, na illegal na dinala dyan sa ICC, eh, kinukulayan nyo pa nung masama. Yung karapat-dapat lamang na ipagkaloob sa kanya na award katulad nito, mga kaibigan. Kinukulayan nyo pa ng politika. Ho, katulad nyo rin yung limang senador na bumoto, nag-abstain, at hindi pumabor. Doon po naman sa isang resolusyon na inihain ni Senador Alan Peter Cayetano na humihikayat doon po naman sa ICC na pagbigyan na lamang yung house arrest kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil nga po sa 80 anyos na siya. At napapabalita pa ho, mga kaibigan, na hindi siya nabibigyan ng tamang atensyon yung kanyang kalusugan doon po naman sa kanyang detensyon dyan sa ICC. Oh, given the fact na siya po ay 80 years old na at natumba nga raw ho siya noon, mga kaibigan, at pumutok yung kanyang noo. Dahil hindi na ho siya balanse pag maglakad. Dahil nga po sa may edad na rin siya, mga kaibigan. So iba yung takbo ng isip ng limang senador. Parang umaayon ito sa takbo ng isip nitong mga taga-Pinklawan, particularly itong si Antonio Carpio na dating Associate Justice ng Supreme Court, mga kaibigan, ano? Ikinatwiran nitong si Carpio sa kanyang petisyon na humihikayat po sa Integrated Bar of the Philippines o ng IBP na i-withdraw, mga kaibigan, i-withdraw yung IBP Golden Pillar of Law Award na kinonfer o pinagkaloob nila sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ibinigay na katwiran nitong si Carpio, mga kaibigan, na si dating Pangulong Duterte daw ay akusado ng mass murder at siya ay isa sa mga prisoner ngayon sa International Criminal Court o ICC. Ho, na siyang magiging dahilan para siya po ay hindi eligible sa katulad po na pagkilala o recognition. Nasaan ba? Matuwid ba ang takbo ng isip ng mga ganitong tao? Kung talagang maka-human rights kayo. 80 years old yung mama, dating Pangulo, nagsilbi ng Pilipinas, ginawa niya ang lahat. Ho, ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para po ituwid ang mga mali sa bansang Pilipinas, labanan ang droga na pinupolitika ninyo. Ho, na tumigil nga nung panahon niya, ngayon nagsisibalikan na naman, bulto-bulto na naman yung mga nahuhuling droga kung saan saan panig ng bansa. May mga naglulutangan na nga mga droga dyan sa mga dagat na hindi nangyayari noong panahon niya. Ho? Mga pinapatay at inaabuso ng mga adik noong bago siya maupo. Yan tuloy, bumabalik tuloy yung katanungan, kung ganyan ang ginagawa niyo sa dating Pangulong Presidente, sino o dating Presidente Rodrigo Duterte, sino ngayon ang pinapanigan niyo? Yung mga drug addict? O yun po namang lumilipol sa mga addict? Ho? Ho? O yung mga drug lords? Sila yung pinapanigan nyo. Imbes na itong mamang ito na sumusupil sa kanila. Kung hindi lang ho nagkaroon ng pandemic, 2 taon din yun, nung panahon ng dating Pangulong Duterte, eh malamang mas maganda na naman ho ang kalagayan ng Pilipinas noong kapanahunan niya kung hindi nagkaroon po ng pandemya. Nakalimutan niyo ba lahat ito, mga kaibigan, no? In his petition, Carpio emphasized that Duterte masterminded a war on illegal drugs, which led to the deaths of tens of thousands, many of them poor and powerless, killed without due process and accountability. Lagi ho nilang binabanggit itong libo-libong ito na napatay daw sa ilalim ng Duterte administration. Pero it remains to be proven eh. Ho? Hindi naman yan ang tamang bilang. Marami hong kumukontra dyan, Ginoong Carpio. Idinagdag pa nito na ang dating Pangulo ay facing trial dahil po sa mga pangyayaring ito. Kung kaya't hindi siya karapat-dapat na gawaran ng ganitong pagkilala. Well, tingnan nyo naman, ikaw, Ginoong Carpio, malapit ka na rin mag 8 years old. Gagawin sa iyo yan. Gusto mo? Nako naman, Magiging tao lang ho tayo, magiging human. Human at the same time, humane. Yun ang treatment natin sa mga tao. 80 years old ho. Nandyan ngayon sa ibayong bansa. Mag-isa dun sa kanyang kulungan, sa kabila ng kanyang pagiging pangulo ng bansa. Na ang tanging alam naman niya noon eh, ipaglaban ang bawat Pilipino na siyang dapat gawin ng isang pangulo ng bansa. Ngayon mag-isa siya dyan sa ICC Detention Center. Oh, 80 years old. Wala man lang ba kayong damdamin sa mga taong ganyan? Nasaan ang damdaming tao ninyo? Nasaan ang mga damdaming Pilipino ninyo na wala na ba? Dahil lamang sa politika? Ay nako, yan ang nakakadismaya ho talaga eh. Pero sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa atin po namang YouTube channel ng Radyo Pilipino UK YouTube channel, sa ating Kape at Balita program, kahit isang subscription lamang po, eh, maligayang maligaya na po tayo. Thank you. Saan man po kayo naroroon, isang maligayang araw po sa inyo. God bless!